Marcelino. Tapos ito yung kanilang tarpaulin. Yan, dito yung mga available na ano. Mura dito ang sidecar. Dito na kayo. Ah, comment lang kayo kay ano, kay kay John
John Ralph Alvarado.
John, John Rat Alvarado Mars, ah? Mauricio. Yan. Ayan yung number niya. zero nine nine one seven two eight nine seven zero seven. Ayan guys. Comment kayo sa akin para dalhin ko kayo dito. Yung guys, maraming maraming salamat. Yun mismo yung, yung owner natin. Ayan. Kayo po yung boss. Kayo po yon.
Oo, boss.
Ah, ayan sila. Ayan mga sidecar nila oh. Ayan mga sidecar nila.
Buhatin mo na muna dyan, tapos lagyan mo ng guhit.
Oh, mura na dito. Oh. Ito magkano halaga nito, sir?
twenty-seven five lang, boss.
Oh, ito twenty-seven five. Ang ganda na. Oh, ayan, stainless tapos may cover. Ah, yung bubong niya is ah maganda, maganda. Ayan. Tingnan nyo lang yung mga design. Puntahan na lang kayo dito sa Burgos Street, San Marcelino. Ayan, may number naman tayong binanggit yan. So isusulat natin doon sa ano yan, sa aking title. Mura na dito, twenty-eight. Puro stainless naman, oh, pati flooring. Ganda. Ayan. Ayan, twenty-eight nila. Mura na. Diba? Then guys, bye bye. Love you all. Yung gusto lang mag-avail dito sa ano, sa Burgos. So comment lang kayo dyan sa aking ano, section at ilalagay natin yung kanilang kanilang number. Thank you so much. I love you all guys. Bye bye.